Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang wala na nga na pong pakialam sa kanyang stats, si Russell Westbrook. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagpasikat nga na po agad ang dating player ng Lakers na pumirma ng kontrata noong nakaraang araw. Dahil nga po sa pagkatalo ng Los Angeles Clippers sa kanilang huling game noong nakaraang araw laban sa O K C Thunder, ay naputol na nga po ngayon ng kanilang team ang kanilang nine game winning streak. Pero sa kabila nga po niyan ay nananatili pa rin naman nga po sila sa ikalimang pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang record na seventeen wins at eleven losses. Kaya wala nga na pong dapat ipag-alala ang mga fans dyan ng Clippers, lalo pat maayos rin naman nga po ang kalagayan ngayon ng kanilang superstar na si Kawhi Leonard. Sadyang hindi lamang nga po nila ito pinaglaro upang hindi masobrahan o mabugbog sa paglalaro ang kanyang pangangatawan. Isa pa, napakaganda na rin naman nga na po ngayon ng mindset ng kanilang team, especially ng kanilang point guard na si Russell Westbrook. Gayong wala na rin naman nga na po itong pakialam kung gaano kalaki ang kanyang itatalang stats sa kanilang mga laro o maglalaro man siya na off the bench. Ang mas mahalaga nga na po sa kanya ngayon ay manalo ang kanilang team, lalo pat ito nga po nagpapasaya sa kanya ngayon sa Los Angeles Clippers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagpasikat nga na po agad ang dating player ng Lakers na pumirma ng kontrata noong nakarang araw. Naibalita na nga po noong nakarang araw mga katrops, na tuluyan na nga na pong pumirma ng kontrata si Lance Stephenson sa G League team ng Minnesota Timberwolves na Iowa Wolves. Alam naman nga po ninyo mga katrops na naglaro nga po si Lance Stephenson sa Lakers taong twenty nineteen kasama si LeBron James. Sadyang hindi lamang nga po yun gumana at simula nga po niyan ay bigla na lamang nga po itong nawala sa N B A. Bagamat man nga po sinubukan niyang bumalik sa loob ng liga ay kakaunting teams lang naman nga po nagkaka-interest sa kanya, since hindi rin naman nga po ganoon kalakasan at ka-healthy ngayon ang pangangatawan nito. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang talento nito. Sa katunayan, ilang araw pa lamang nga po mula nang pumirma siya ng kontrata ay agad-agad na nga po itong nagpakitang gilas matapos nga po siya magtala ng sixteen points, ten rebounds at eight assists sa kanyang seven out of eleven shooting sa kanilang laro sa Winter Showcase. Kaya mukhang kailangan pa rin nga po talagang ikonsidera ng Lakers ang pagbibigay sa kanya ng kontrata ngayong season, lalo pat nangangailangan nga po sila ngayon ng isang mas reliable na point guard.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.